So what's up guys, for today's vlog ay vlog namin yung kalsada dito sa amin kasi ipapaano na, papagawa na. <laughs> Yun, tingnan nyo naman, napakahirap ng oh. So ngayon, sinusurvey na ng ating mga kababayan dito. <laughs> Yan, napakahirap niyan, di ba? Oo.
Mamuga.
Sa susunod na araw ay ano, buldosin na yun dito, grader na, papasukin na ng grader. Tsaka pison. Yun oh. Nililinis na nila dito yung ano, kita niyo yan.
Up.
So ayun. Sa susunod na araw, maganda na to. I-vlog ko din to sa susunod na araw kapag tingnan nyo oh.
Ah, din tagage din hirata.
Yun. Hanggang ano to. Ups. Mula doon sa ano, crossing sa Puro 4 sa Barangay Campamanog. Lagpas doon sa ano, kabila sa Villa Milagrosa, Purok 3. So tara. Ito yung nangyari ngayon. Si inano nila dito, chinik na. Ito yung ano sa amin, sityo. Ito yung kalsada dito sa sityo mga guys. Oh, diba? Dati, ito yung tinambakan namin nung ano, nag-akot kami ng lupa. Yung nagtura kami. Oh, na-vlog ko to. Dito kami nagtambak ng lupa. So kanina, pumunta dito yung backhoe. Ano, tinambakan nila. So ito na yun. Ito yung ano namin, imbornal, yung drainage ng tubig dito.
Ini unta no, Paul.
Oh.
Rukayan unta ni nila gibutang diri oh. Tapa ba?
Ayun.
O kasuod man dig motor.
Oo. Hindi na ano dito.
Ah, lisod ang motor dito.
Pag napiso na to, tsaka na-grader, yan, ganda na. Oh, ito na yung kanlones. <laughs> Malapit nang gumanda yung kalsada.
Wa gihapon kay kani dinhi oh.
<laughs> Oh, yung tambak namin guys. Oh, dito yung tambak namin guys. Wala, dinaanan lang ng ano.
Pag amo gid na putol.
Inyo? Ito. Ito na yun dito guys. Lumapad na. Nadaanan ng widening. <laughs> So, yun. Papunta na to doon sa ano, kabila, sa lagpas ng
Bahay ni Shell.
Villa Milagrosa na to, lusot doon. So maganda yung daanan dito. Ito yung ginagawa namin guys na ano, tinambakan namin, pinalapad din namin guys. So ulitin pa din to. Kasi maliit lang yung space.
Hala, kinsa ka na.
Inyo. Ay di!
Ang crazy.
Creasing. Ay na magang creasing.
Putol.
Inyo. Ag inyo. Inyo no.
Yara magamo kini.
Kine?
Oo. Di to wifi na putol. Ay.
Di. Wa man putol kinyo.
Lagi.
Oh, man. Ilang creasing wa man pod. Ah, ilang creasing.
Yung ganin mama.
Eh sila me. Wire to. So ito yung tinambakan namin guys. Hindi lang ano kasi kunting lapad lang to eh. Alright. Pagkatapos na ito lahat, iba-vlog ko din to para makikita niyo papunta doon. Kasi di makadaan yung motor dito eh. Ayun oh. Layo Edgar banda oh.
Simento na kuwang, ug nay mabang-abang.
Ito yung kay Edgar oh. Yan. Dito, yung papunta na sa taas, kinambating. Oh, yan oh. Oh, malawak na. Malapad na yung daanan dito. Pero hindi naman to simentoin guys, ano lang din. Palaparan lang yung kalsada. Oh, malayo na to guys doon oh. Papapunta pa doon, lagpas pa doon. So, bablog ko lang ulit kapag natapos na, tapos pwede nang madaanan ng motor. Di kasi kaya ng motor kasi dami pang lubak-lubak. So, yun. Sa susunod na lang kasi medyo mainit. <laughs> Ayun oh. Lagpas na to. Tama na po sa kawayan siguro.
Tama dito sa kardo.
Ah, Cardo?
Bod yun? Gilahos?
Mm.
Ige. Ta.
So, yun guys.
Pul.
Ah.
Liuto ta.
Okay. Dito lang ang video. Ipapakita ko na lang sa inyo pagka natapos na to. Bye-bye.